Hello, good morning mga guys. Good morning, good morning, good morning. So for today's video mga koys, kay di ako sa shop.
Wow!
So tiwason na to mga koys paghimo ang kuan, ang atong invitation, wedding invitation nato mga koys, no. So medyo napasaya ta karon mga koys kay ang goal nato karon mga koys is mahuman gyud, no? So mahuman and ready for kuan, distribution or release yung uh, kini atong kuan karon, ning ato ang wedding invitation.
Wow!
So hapit na gyud mahuman mga koys. Very very na talaga. Very very hapit. <laughs> Pakita na ko sa inyo mga koys ha. So muna karon ang atong cutter mga koys, no. Ini siya. Ginakat nato siya para mas madali. Pero may gunting gihapon ta mga koys para perfect gyud ang kuan, or kaingon ta perfect ba gyud siya or basta sakto lang ang iyang pagka pagka-cut gyud mga koys.
Wow!
Ini karon ang itong gihimo mga koys. Yan. Ano na siya mga koys. Yan. So mapansin niyo mga koys, napay mga puti-puti nga dapat mawa na like wala puti. So hindi na puti una nga gamit ko mga koys gunting kay hindi ko expert dito sa cutter mga koys na nga kailangan gyapon gunting. At least gamay na lang kini lang kilid mga koys ang ako ang kuan ang guntingon. Yan. So dili lang mga koys maghimo og invitation mga koys. Pero shout out gihapon sa akong mga kaubanan no sa team, uh, A's and L's and the printing shop kay mao gyud na ngamot gid mga koys pag layout.
Wow!
Nya actually kini gahapon mga koys, na-print naman ni siya gahapon. Nya gi padayon ko lang karon kay gabi na may gud na human gahapon mga koys. Pero this month of April mga koys, makuha na ni namo, pwede na na namo i-distribute ang among invitation sa mga kuan, sa mga ninong, ninang, sa mga abay namo mga koys,
Wow!
para maka-prepare pa sila sa lapod na inog sulot ano ba. <clears throat> So kay naa gani kining puti gani mga koys, mining goal nato ron nga kuhaon pinaagi ani nga gunting.
So muna siya ang proseso mga koys para ma mabuo ang kuan ang invitation na mga gihimo. Kita na ko sa inyo mga koys ang fully or the finished product sa among invitation nga inog distribute ang among ihatag sa mga ninong, ninang o mga abay and other visitors po, mga guests namo sa among wedding. So kita na ko later sa inyo mga koys ha. Muna ko lang sa ni. Ipakita ko lang sa inyo ang process mga koys. Proseso sa paghimo. So, minani na siya mga koys. So, muna ni karon mga koys ang kuan ang invitation namo. So, nakaprint ang pangalan sa mga hatagan. Tapos nga po, di kay perfect mga koys ang pagkikik mga koys ba. Pero goods na, you know. Ini, ini translucent na kuan papel. Tapos pakita na ko ang buo niya, pakita ko sa inyo sa ano, iba pa na process after cutting.
So muna ni karon mga koys ang kuan, mo ni ang translucent paper. Ya, ayan, i-print na mo siya. Tapos ang pagkasunod-sunod gid ani mga koys kay kini una, una ani. Kaya ako kuan lang ha. Tapos tapos kini siya ang at sa entourage, other parents, groom and sa bride niya, mga ninong o ninang, tapos ang atong mga abay. Sunod na siya diha. Tapos kasunod na ng mga koy, syempre kini ang atoang mga other kuan. So mga pod mga koy, syempre di na mawala among best friend. So naa po na sila papel mga koys. So during wedding mahibaw na ninyo kung mo tambong mo. Kay invited man mo mga koys. <laughs> Then after that, this one. Ano siya ang kuan, ang last.
Till I met you.
Yan mga koys. And then muna na siya no. Muna na siya itsura niya. Muna na pagkasunod-sunod niya. Tapos butangan tanan na ng translucent paper. Ayan, tingnan niyo mga koys. So that is the uh, result. And after na mga koys, siyempre tarungon ta man nino. Buhuan na to. Buhanin na to mga koys. Paano ba siya magbuho? So pakita na ako sa inyo mga koys ha. So karon mga koys, ako na siyang buhuan. So syempre ang pagkakuan mga koys, syempre ato agad siyang ikuan diri oh. Kita gani. Ato ang itupong ba? Tupong diri kay diri man ta magbuho god para ana man na siya. So ana man na siya mga koys. So buhuan na to siya. So ang pagbuhuan ni mga koys, magamit ta og puncher. So naman po koy puncher mga koys sa diyo.
Puncher lang ang gamit, puncher lang ang gamit pagbuho mga koys. So, mga tips lang ni siya no para mas maka ano ta. Tapos ang kining usa ka kuan niya mga koys. Itunong ra man pud namo diri ang pagbuho pod mga koys. Naa man pod mi sign ba kanang diri lang gid siya, kini lang gid siya, kini nga kini nga kuan. Tunong lang pud namo siya diha para di pod kaayo kuan. Tapos after that na yan. Buho na siya. So buho na. So naa pod may gi-order sa Shopee mga koys og amo kining pangbutang dinhi. So among gipili ang gold man gud mga koys.
So mas bit naman ang gold color. So ini unya amo ang kuan sa from Shopee. So kuha to kuha to usa. And then ato ni sulod mga koys. Ayan. Ano, ito maklaro ninyo mga koys, no? Tapos ako tayo ipit mo. Wala to lang siya mga koys, di lang siya kuan gid, barato lang sa Shopee. So ni kuan na siya mga koys, ni na siya. Pero para mo order og kanang origin. So mga koys, no. So ato na siya ipaak para kuan. Na ipit na nimo mga koys. Tarong ipit para makuan siya. Mga tagan. Yan mga koys, oh. So ano na siya? Ano ni so karon. Tapos this, this is not the final one. Kay naa pa mi ibutang diri. Di ba mo ni ano? Ano ni siya? Tapos naa pa mi idikit diri pangalan kinsa tagaan diri lang siya. So for example, ini si Miss Sharla Sabanal. So si Sharla Sabanal, ibig sabihin mo na iya, ano may pag-iapil na lang ipit. Yan, shout out kanya likes. Nakamata na siya mga koys. <laughs> Kaya mga koys, ako ang pinakauna diri. Yan yan siya. Di, di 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 na lang gabi. Paghapon eh. Ya. Ya. <laughs> Tapos anang pag paghikot mga koys, simple hikot lang, di lang gud kayo, pero may pag-aesthetic ko na mga koys. Na, yan. Tapos, yan na siya, di niyo kita, no.
Ano mga bow?
Yan. Murag kuan style butay ba mga koys ba? Pwede man ay bo bulok. <laughs> So wala siya mga koys. So ready na siya. Pwede na natin ihatag sa atuang kang Miss Miss Sharla Sabanal. Ato na siya. Okay na. Gusto mo niya finish product nato mga koys. Sa atong mga kuan. Then, syempre, hindi natatapos dyan lahat mga koys. Kasi, bakit? Magtatagal tayo. Kaya nasa may mga tiny invitation. Kung kita mo tiny kay cute na siya mga koys. Uh, simple lang. So sa mga gusto namo nga mo tambong sa among wedding, kaya naman yan, invite namo yan. Kini ko naman hatag nila. So naa po ang pitsa. So mapansin ninyo, kini dako man ni. Mo ni ang monster invitation. <laughs> Kini little invitation, tiny invitation nato. So nakabutang ko you are highly invited. Kaya kung gusto niyo magpahimo mga koys, simply but aesthetic, contact lang sa A's and L's Printing Shop. Pag-usapan natin yan. Sabay ganun.
Dapat natin ang presyo niya.
Yes, medyo pricey din siya mga koys, no? Kaya syempre magamit natin translucent na paper. Tapos ang gamit nato nga one print na is double-sided glossy photo paper. So nindot po siya. Nindot po siya mga koys. Hindi lang. So nindot siya po mga koys. Dili gid punta makaingon mga walay, halfway na halfway po siya mga koys. Yan. So muna nga medyo pagka-price po. Kay mostly man gud ang nagpahimo sa mga invitation duha lang ka in ani. Syempre, based pod ang budget. No, pero kay kini kay damo man medyo kuan siya mga koys. Pero goods na siya. Di po ka mamahay lagi mga koys.
So that's it. Thank you so much sa pagpanood ninyo ating vi- ani atong vlog no. So padayon na nako akong trabaho. So this end our vlog. Bye bye. Thank you so much for watching.